Sinasabing kumukupas ang kagandahan sa paglipas ng panahon. Pero paano kung maibalik ang oras? Hindi sa siyensya, kundi sa katahimikan. Sa kaibuturan ng mga sinaunang monasteryo sa silangan, may mga bulong tungkol sa limang sagradong langis. Ipinapasa mula sa guro sa mag-aaral, hindi ibinebenta, hindi iniaanunsyo. Hindi mga langis para pagandahin ka, kundi para gisingin ang iyong balat. Ibalik ito mula sa pagod, stress at polusyon, patungo sa kapayapaan, balanse at ningning. Hindi ito tungkol sa luho. Ito ay tungkol sa pamana. Ang mga mongheng Budista ay hindi naghahangad ng karangyaan. Ngunit naiintindihan nila ang enerhiya. Ina-anoint nila ang kanilang balat bago magnilay is hindi para kumislap, kundi para maramdaman. At ngayon, muling natutuklasan ang karunungang iyon. Hindi sa mamahaling garapon, kundi sa nakalilimutang ritual ng kalikasan. Limang mahiwagang langis, 7 araw, isang pagbabago. Hindi lang sa anyo mo, kundi sa paraan ng iyong pamumuhay. Handa ka na bang alalahanin ang laging alam ng iyong balat? Namumuhay tayo sa mundong mas hinuhusgahan ng salamin kaysa ng puso. Araw-araw, may bagong cream, bagong pangako, bagong filter. Pero ang ating balat, paulit-ulit nitong ibinubulong. Pagod na ako, tuyo ako, nasisira ako. Kaya't patuloy tayong humahabol ng mas maraming produkto, mas maraming hakbang, mas maraming pressure. Iniisip na ang kagandahan ay isang bagay na kailangang makamit. Ngunit bago pa man naging industriya ang skincare, isa itong ritual. Isang tahimik na pag-uusap sa pagitan ng katawan at kaluluwa. Sa mga templo ng silangan, ang mga mongheng Budista ay may ibang ritmo. Walang 10 hakbang na routine, walang tatak, walang packaging, tanging kalikasan, layunin, at panahon. Naniniwala sila na ang balat ay may alaala, hindi lamang ng edad o panahon, kundi ng enerhiya. Ang stress, guilt, kaguluhan, at polusyon, hindi lang bumibigat sa puso. Iniiwan din nito ang bakas sa mukha. Kaya't tumalikod sila sa labis at bumaling sa biyaya ng kalikasan, mga sagradong langis. Langis na pinigagamit ang kamay. Hindi para sa anti-aging, kundi para sa panloob na pagkakaayon. Hindi lang nito pinalambot ang balat. Pinalambot din nito ang sarili. Ngayon, sa ingay ng makabagong mundo, muling tumatawag ang sinaunang karunungan. At sinasabi nito, bumalik sa pagiging payak, bumalik sa katahimikan, bumalik sa kung sino ka. Dahil minsan, ang pagpapagaling sa balat ay hindi tungkol sa pagdaragdag, kundi sa pag-alala kung ano ang dapat kalimutan.
Ang pilosopiya, Budistang pananaw sa kagandahan at balat. Sa kaisipang Budista, ang katawan ay hindi hiwalay sa espiritu. Anuman ang ating dalahin sa loob, ito'y nasasalamin sa labas. Ang mga kulubot ay hindi kapintasan, sila'y mga mapa. Ang pagkatuyo ay hindi kabiguan, ito'y mensahe. Ang mga tagyawat ay hindi kaaway, ito'y panawagan para sa balanse. Ito ang batayan ng pananaw ng mga mongheng Budista sa katawan, kasama na ang balat. Lahat ay magkakaugnay. Bawat selula ay may dalang hindi lamang tubig o langis, kundi enerhiya. Sa mga aral ng mindfulness, sinasanay ang mga monghe na mapansin maging ang pinakamaliliit na sensasyon. Ang haplos ng hininga sa ilong. Ang init ng tsaa. Ang bigat ng isang patak ng langis sa balat. Ang pansin na ito ay hindi karangyaan. Ito'y kamalayan. At kapag ikaw ay naging mulat, ang kagalingan ay nagiging likas. Hindi kailanman pinag-usapan ng mga monghe ang kagandahan sa komersyal na paraan. Para sa kanila, ang kagandahan ay hindi anyo. Ito ay pagkakaayon. Kapag ang katawan, hininga, at diwa ay gumagalaw ng magkasama. Sa kanilang mga sagradong ritual, ang paglalagay ng langis ay hindi para kuminang, kundi para kumalma. Hindi para lumambot ang balat, kundi para tumahimik ang loob. Naniniwala silang ang balat ay tumutugon ng mas maganda kapag ang puso ay payapa. Ang bawat langis na ginamit ay pinili hindi dahil sa uso, kundi dahil sa layunin. Isa para sa pagpapatahimik ng hangin sa katawan. Isa para sa pag-init ng malamig na enerhiya. Isa para sa pag-angat ng bigat sa kaluluwa. Ang mga langis na ito ay ipinapasa sa pamamagitan ng salita, hindi sa pamamagitan ng tatak, kundi ng pagsasabuhay. Mula sa monghe patungo sa alagad, mula sa manggagamot patungo sa mag-aaral. At bawat patak ay itinuturing na banal, hindi dahil sa taglay nito, kundi dahil sa ipinapasa nitong diwa. Ngayon, sa ating abalang makabagong mundo, naghahanap tayo ng mabilisang lunas. Mga solusyong overnight. Ngunit paalala ng mga monghe, walang bulaklak ang namumukadkad ng wala sa oras. Hayaan mong mamukadkad ang iyong balat sa kapayapaan. At marahil, ang mga misteryosong langis na ito ay hindi lang sinaunang lihim ng kagandahan, marahil sila ang nawawalang tulay sa pagitan ng kaguluhan at kaliwanagan, sa pagitan ng kapabayaan at paggalang sa sarili. Ang ugnayan ng espiritu at balat.
Napansin mo na ba kung paano tumutugon ang iyong balat sa iyong damdamin? Kapag ikaw ay balisa, nanginginig o naninigas ang balat mo. Kapag malungkot, nawawala ang kinang nito. Kapag stressed, nagkaka-pimples o nasisira. At kapag payapa ka, kumikinang ito nang hindi mo pinipilit. Hindi ito tsamba. Isa itong koneksyon. Sa maraming pilosopiyang silanganin, kabilang ang Budismo, ang katawan ay itinuturing na refleksyon ng panloob na mundo. Ang balat ay hindi lang simpleng ibabaw na pinapakinis. Ito ay parang canvas ng kaluluwa na naglalantad ng panahon ng iyong loob. Maging sa kulturang Pilipino, madalas nating sabihin, nakikita sa mukha ang saloobin. Isang matandang katotohanan na ngayon ay pinatutunayan ng agham. Ang ating iniisip, ang ating enerhiya, maging ang ating nakaraan, ay nananahan sa ating balat. Kapag sinabi ng mga monghe ang salitang purification, hindi ito tungkol sa sabon. Ito'y tungkol sa pagpapalaya mula sa attachment, pagpatahimik sa kaguluhan ng loob, at pag-anyaya sa presensya. Sa ganitong paraan lamang maibabalik ng balat ang kanyang natural na anyo. Malambot, buhay, payapa. Ang limang misteryosong langis na ito ay higit pa sa simpleng timpla ng sangkap. Sila ay mga ritual na naging likido. Bawat langis ay may ibinubulong sa balat. Ligtas ka na. May humahawak sa'yo. Hindi mo na kailangang lumaban. Isipin mong hinahaplos mo ang iyong mukha hindi sa pagmamadali, kundi sa paggalang. Hindi upang agad itong ayusin, kundi upang damhin ito. Ang sandaling paghintong iyon, isa na iyong gamot. Sa mundong nagtuturo sa ating itago ang mga imperpeksyon, inaanyayahan tayo ng mga langis na ito na unawain ang mga ito. At iyon ang lahat ng kaibahan. Dahil kapag ang espiritu ay magulo, walang serum ang makapagliligtas sa balat. Ngunit kapag ang diwa ay kalmado, naaalala ng balat kung paanong maghilom. Langis Azinobuno, ang langis ng katahimikan. Sa unang liwanag ng umaga, bago pa man marinig ang unang dasal na umaalingawngaw sa bulwagan ng monasteryo, pinapahiran na ng mga monghe ang kanilang balat ng isang langis na kilala, hindi sa pangalan, kundi sa pakiramdam. Tinatawag nila itong langis ng katahimikan. Hindi ito matapang ang amoy. Hindi ito kumikislap. Ito ay simpleng nagpapakalma. Galing sa isang sinaunang punong kahoy na matatagpuan sa paanan ng Himalayas, ang langis na ito ay ginagamit noon sa mga ritual ng pagmumuni-muni. Dahan-dahang minamasahe sa mukha at sentido upang patahimikin ang isipan at palamigin ang balat. Ang enerhiya nito ay malamig, nakasentro, at malalim ang pag-uugat.
Sa modernong wika, maaaring sabihin nating binabawasan nito ang pamamaga, pinapakalma ang pamumula, at inaaliwalas ang iritadong balat. Ngunit sa wika ng Budismo, mas banal ang layunin nito. Sinasabi nito sa katawan, hindi ka na nasa panganib. Hindi ito langis upang bigyan ka ng enerhiya. Ito ay langis upang iangkla ka. Para sa mga taong laging abala, laging nag-iisip, nalulunod sa impormasyon, ang langis na ito ay pagbabalik sa gitna. Sa gitna ng sarili. Alam ito ng mga Pilipino. Yung pakiramdam pagka-uwi, pag-ulan ng marahan, at pagkalma ng hangin, sa wakas, nakakahinga ang katawan. Ganiyang pakiramdam ang hatid ng langis na ito. Kapag ipinahid, parang bumabagal ang tibok ng puso. Hindi man sa pisikal, pero sa damdamin. Isa itong pahinga na nasa loob ng bote. Marami ang nagsasabing sa loob lamang ng 3 araw ng paggamit nito, hindi lang mas pantay ang kutis nila, mas tahimik ang pakiramdam. Parang ang pamamaga ay hindi lang sa balat, kundi pati sa espiritu. Itinuturo ng langis ng katahimikan ang isang aral. Bago ka magningning, kailangan mong magpahinga. At ang tunay na pahinga ay hindi nagsisimula sa kalamnan, kundi sa isipang nasa likod ng balat. Langis Darakudu, ang langis ng habag, may mga langis na para sa balat lamang. Ngunit ang langis na ito ay para sa puso. Tinawag ito ng mga monghe na langis ng habag, sapagkat ang layunin nito ay hindi lamang upang palambutin ang balat, kundi palambutin ang sarili. Galing ito sa isang marupok na bulaklak na namumukadkad lamang sa katahimikan ng madaling araw. Taglay nito ang enerhiya ng pag-aaruga, tulad ng yakap ng isang ina sa kanyang anak o ang haplos ng isang lola kapag may sakit ka. Ito'y mayaman, ngunit hindi mabigat. Mabisa, ngunit hindi nakalulunod. Sa larangan ng skincare, ang langis na ito ay nagbibigay ng malalim na hydration. Binubuhay nito ang tuyong, pagod na balat. Tinutulungan nitong maglaho ang mga marka, maging yaong nakikita at yaong hindi. Ngunit sa mas banal na antas, pinapaalala nito sa atin, karapat-dapat kang alagaan kahit pakiramdam mo'y sira ka. Ginagamit ito ng mga monghe hindi lamang para sa kanilang sarili, kundi para sa iba. Sa mga ritual ng pagpapagaling, pinapahiran nila ang may sakit, ang nagluluksa, ang hindi mapalagay. Ang haplos nila ay higit pa sa langis. May dalang layunin. Ito ang dahilan kung bakit misteryoso ang langis na ito.
Nagbabago ito depende sa paraan ng paglalagay. Kapag minadali, parang ordinaryong produkto lamang. Ngunit kapag ibinigay ng may presensya, may buong puso, nagiging isang basbas. Sa kulturang Pilipino, kung saan ang init ng pamilya at pag-aaruga ay sagrado, malalim ang koneksyon natin sa langis na ito. Itinuturo nito na ang kagandahan ay hindi pagiging perpekto, kundi pagiging mabait sa sarili. Pagkatapos ng 7 araw, hindi lang mas makinis ang balat ng mga gumagamit nito. Napapansin din ang mas mahinahong damdamin, mas banayad na tingin sa salamin, sapagkat ang langis ng habag ay marahang ibinubulong. Karapat dapat kang mahalin, maging ng sarili mo. At kapag lumambot ang puso, sumusunod ang balat. Langis numero 3, ang langis ng paglilinis. Sa mga monasteryo ng Budismo, bago magsimula ang mga sagradong seremonya, laging may ritual ng paglilinis. Hindi para magmukhang maganda, kundi para sa linaw. Ginamit ang langis ng paglilinis hindi upang pakintabin ang panlabas, kundi upang palayain ang hindi na dapat manatili. Pinaniniwalaang hinahatak nito hindi lamang ang dumi o lason, kundi pati ang lumang enerhiya, mga tensyon, galit, at lungkot na naiipon sa katawan. Ilang patak lamang, minasahe sa mukha, ay nagiging simula ng isang bagong yugto. Galing ito sa isang pambihirang punong dagta na ang katas ay dating sinusunog sa mga altar upang linisin ang hangin sa templo. Bilang langis, dala nito ang parehong diwa, paglilinis, pag-angat, at pagliwanag. Sa balat, gumagana ito sa malalim na antas. Nililinaw nito ang baradong pores. Nilalabas ang lason. Ibinabalik ang sigla sa mukhang nalugmok sa stress, polusyon, o bigat ng emosyon. Ngunit higit pa rito, ito'y simbolo ng pagbibitiw. Sa kulturang Pilipino, naniniwala tayo sa pagpapakumbaba, ang pagiging mapayapa sa pamamagitan ng pagbitaw. Naglilinis tayo hindi lamang para maging presko, kundi upang tanggapin ang katahimikan na dumarating pagkatapos ng pag-alis. Isinasabuhay ito ng langis na ito. Ikinukumpara ng mga gumagamit ang pakiramdam nito sa paghinga pagkatapos ng pag-iyak. Matulis, malamig, pero magaan. Maaaring may kaunting kirot, ngunit hindi ito iritasyon. Ito ay pagkagising. Hindi humihingi ng pagiging perpekto ang langis ng paglilinis. Inaanyayahan ka lamang nitong alisin ang mga bagay na hindi na para sa'yo. Sa loob ng 7 araw, mararamdaman mong parang isinilang muli ang balat.
Hindi dahil may idinagdag, kundi dahil may tuluyang nawala. May kasabihan ang mga monghe, bago makapasok ang liwanag, kailangang maalis ang alikabok. At ang langis na ito, ito ang kamay na nagbubukas ng bintana. Langis 224 na ang langis ng kinang. Pagkatapos ng katahimikan, habag at paglilinis, dumarating ang liwanag. Hindi ang matapang na kislap ng artipisyal na kagandahan, kundi ang banayad, gintong kinang na likha ng pagkakaayon sa sarili. Tinawag ito ng mga monghe na langis ng kinang. Ginagamit lamang sa kanilang pinakabanal na pista at panahon ng malalim na pagmumuni. Hindi ito ipinapahid ng nagmamadali. Ito'y inihahandog na parang sinasabi, ibinabalik ko sa iyo ang iyong sariling liwanag. Ang langis na ito ay mula sa isang bulaklak na may gintong kulay. Namumulaklak lamang kapag direktang tinatamaan ng araw. Sinasagap nito ang liwanag sa araw at ibinubuga ang bango sa gabi. Ang kalikasan nito ay balanse. Nagpapaliwanag, ngunit nagpapatahimik. Nagbibigay sigla, ngunit banayad. Sa balat, binubuhay nito ang maputla o pagod na kutis. Pinapantay ang kulay. Ibinabalik ang kinang na tila nagmumula hindi sa makeup, kundi mula sa ilalim ng balat. Naniniwala ang mga monghe na ang langis na ito ay nagdadala ng enerhiya ng kaliwanagan. Ang yugto kung kailan ang sarili ay hindi na nagtatago mula sa sarili. At sa kaluluwa ng Pilipino, malalim ang tugma nito. Isipin ang kagalakan sa mata ng isang inang nakalampas sa pagsubok. Ang liwanag ng loob na taglay ng mga Pilipino kahit sa gitna ng hirap. Ito rin ang liwanag na ginigising ng langis na ito. Tahimik, matatag, totoo. Kapag ipinahid ng may buong presensya, inilarawan ito ng mga gumagamit na may kakaibang pakiramdam. Hindi lang liwanag sa balat, kundi gaan sa kalooban. Mas malinaw ang isip, mas damang-dama ang sarili, mas buo ang pagkatao. Ibinubulong ng langis ng kinang, hindi ka isinilang upang magdilim para lang magkasya. Ang balat mo ay isinilang upang magdala ng liwanag. At kapag ang liwanag na iyon ay nagsimulang lumabas, hindi na kailangang makipagkompetensya ang balat. Ito'y natural na kumikislap. Langis numero 5, ang langis ng pagtatagal sa katahimikan ng pagtanda. Sinasabi ng mga monghe na ang balat ay hindi na naghahangad na magpahanga, kundi mag-alala ng alaala.
Ang huling langis sa sinaunang ritual na ito ay tinatawag na langis ng pagtatagal. Hindi ito tungkol sa kabataan. Ito ay tungkol sa sigla. Ang uri ng lakas na hindi nawawala sa paglipas ng panahon, uso, o panlabas na anyo. Galing ito sa isang bihirang dahon na nabubuhay sa matitinding klima kung saan natutuyo ang ibang halaman, ito'y patuloy na yumayabong, taon-taon. Ang pag-aani nito ay tanging ginagawa lamang ng mga matatandang monghe, yaong nakaabot na sa malalim na pagkaunawa, hindi dahil sa ranggo, kundi sa karunungan. Ang langis na ito ay may malalim na kakayahang magpanumbalik. Pinapatibay nito ang pananggalang ng balat, pinapaliit ang pinong guhit, at pinagbubuti ang elasticity. Ngunit higit sa nakikita, sinusuportahan nito ang alaala ng kabuuan sa loob ng katawan. Ang bawat pahid nito ay tila nagsasabing, pinararangalan ko ang mga tao na aking nalampasan at ang mga taong darating pa. Sa kulturang Pilipino, malalim ang ating paggalang sa nakatatanda. Ang halakhak ng lolo't lola, ang kulubot na hinubog ng panalangin, ang kamay na humawak sa maraming henerasyon, iyan ang tunay na ganda. At ang langis na ito ay refleksyon ng pilosopiyang iyon. Kagandahang hindi kumukupas, kundi umuusbong. Sa patuloy na paggamit, sinasabi ng mga gumagamit na ramdam nila ang pagtatag, hindi lang sa balat, kundi sa pagkatao. Isang damdamin ng pagkakatimo, ng lakas na hindi kailangang isigaw. Isang babae ang nagsabi, parang naalala ng balat ko kung sino ako, bago ako napagod. Ang langis ng pagtatagal ay hindi lumalaban sa pagtanda, kundi kasabay itong naglalakad. Itinuturo nito, ang biyaya ay hindi matatagpuan sa pagburang nakaraan, kundi sa pagdadala nito ng may kapayapaan. At dito nagtatapos ang ritual, hindi sa isang pagbabago, kundi sa isang pagbabalik. Paano gamitin ang mga langis na ito sa iyong araw-araw? Na ritual ang mga langis na ito ay hindi ginawa para basta isiksik sa iyong skincare shelf na parang panibagong uso. Hinihingi nila ang espasyo, presensya, at paggalang. Hindi mo kailangang gamitin ang 5 oras ng sabay-sabay. Magsimula sa isa, ang isa na tila tumatawag sa'yo. Maaaring kailangan mo ng katahimikan, o ng liwanag, o marahil, habag. Alam na ito ng iyong balat. Makinig ka. Narito kung paano ito ginagamit ng mga monghe at kung paano mo rin masisimula ng sarili mong makabagong ritual. 1. Maglinis ng may layunin. Gamitin ang maligamgam na tubig o isang banayad na halamang gamot na panlinis. Hayaan mong kumilos ang mga daliri mo ng dahan-dahan. Huwag lamang alisin ang dumi, palayain ang tensyon. Dalawang painitin ang langis. Magpatak ng 2 hanggang 3 patak sa iyong palad. Ikuskos ang mga kamay.
Langhapin. Hayaan mong ang halimuyak ang unang tumawid sa iyong espiritu bago sa iyong balat. 3. Ipahid ng may kamalayan. Idiin, huwag kuskusin. Galawin sa pataas at paikot na direksyon. Tumutok sa mga bahagi ng mukha na mabigat ang pakiramdam, ang noo, panga, sentido. 4. Gamitin ang katahimikan. Habang minamasahe ang langis, gawin ito ng walang musika, walang usapan. Gawin itong iyong munting pagmumuni-muni sa araw-araw. 7. Tapusin sa pasasalamat. Bumulong ng isang tahimik na salamat sa iyong balat, sa iyong hininga, sa araw na ito. Ang simpleng hakbang na ito ay maaaring magbago ng iyong enerhiya. Kapag ginagawa araw-araw, ang ritual na ito ay hindi lamang pag-aalaga sa sarili. Ito ay pag-alala sa sarili, sapagkat ang kagandahan ay hindi matatagpuan sa bote. Nasa paraan ito ng iyong pagtanggap. Pag-ayos muli ng makabagong buhay ayon sa sinaunang karunungan. Sa ating makabagong mundo, ang bilis ay tila badge ng karangalan. Pinalakpakan ang multitasking, ginagantimpalaan ang pagkapagod, at tinuturo sa atin na ang pahinga ay kailangang pagtrabahuhan muna bago makamtan. Ngunit alam ng mga monghe ang isang bagay na tila nakalimutan natin. Kapag mas mabilis kang tumakbo, mas lumalayo ka sa iyong sarili. Ang limang langis na ito ay hindi lamang mga kasangkapan sa skincare. Sila ay paalala na ang pagbagal ay hindi katamaran at ang katahimikan ay hindi kawalan. Ibinabalik nila tayo sa panahong ang pagpapagaling ay hindi nakaschedule, kundi pinapahalagahan. Ang totoo, hindi mo kailangang manirahan sa isang templo upang isabuhay ang kabanalan. Maari kang tumira sa isang maingay na lungsod, magpalaki ng anak, magpatakbo ng negosyo, at piliin pa ring mabuhay ng may layunin. Kapag ipinahid mo ang langis ng may kamalayan, binabasag mo ang ugali ng pagpapabaya. Kapag binigyan mo ng oras ang iyong balat, binibigyan mo ng puwang ang iyong kaluluwa. Hindi ginamit ng mga monghe ang mga langis upang magningning lamang. Ginamit nila ito upang ayusin muli ang sarili, upang bumalik sa gitna, upang muling kumonekta sa kalikasan, sa paghinga, sa katawan. At ito ay malalim ring nakaugat sa mga halagang Pilipino. Kapayakan, presensya, pasasalamat, tahimik na lakas. Ang mga ito ay hindi lang sinaunang kaisipan, sila'y walang hanggang gabay. Kaya't huminto ka sandali. Hayaan mong ang iyong beauty routine ay maging higit pa sa pag-aalaga. Gawin mo itong gamot, sapagkat kapag ang makabagong buhay ay tila pilit kang inihihiwalay, ang sinaunang karunungan ay tahimik na naghihintay upang muling iuwi ka sa iyong sarili, kaluluwa sa balat. Bakit ito gumagana sa loob lamang ng 7 araw?
7 araw lang? Tanong ng ilan habang nakataas ang kilay. Talaga bang kayang gawin ng mga sinaunang langis ang hindi makuha ng siyensya? Ngunit ang pagbabagong ito ay hindi nagsisimula sa laboratorio. Ito'y nagsisimula sa espiritu. Dahil ang balat ay hindi hiwalay sa iyong kwento. Bawat guhit ng tawa, bawat anino sa ilalim ng mata, nagkukuwento ng mga gabing gising, luha sa katahimikan, at maliliit na tagumpay. Hindi binubura ng mga langis na ito ang iyong kwento. Binabago nila ang tono nito. Sa loob ng 7 araw, maaaring mag-iba ang tekstura ng iyong balat. Ngunit ang mas makapangyarihan, ang enerhiya sa ilalim nito ay nagsisimulang gumalaw. Araw 1. Mapapansin mong sobrang tuyo pala ng iyong balat. Araw 3. Maiisip mong ang tagal na palang hindi mo nahaplos ang sarili mong mukha ng may kabutihan. Araw 5. Ang refleksyon mo sa salamin, hindi na nakatingin ng may paghusga, kundi ng may katahimikan. Araw 7. Hindi mo na hinahabol ang glow. Ikaw na mismo ang nagbibigay liwanag. Hindi dahil sa mahika, kundi dahil, sa wakas, huminto ka. Nakinig ka. Tumanggap ka. Ang balat ay tumutugon sa higit pa sa mga sangkap. Tumutugon ito sa atensyon, sa hininga, sa paniniwala. Hindi nangako ng milagro ang mga monghe. Ang kanilang isinabuhay ay presensya, at sa presensyang iyon, ang katawan ay kusang gumaling. Hindi mo kailangan ng perpektong balat sa loob ng 7 araw. Ang matutuklasan mo ay higit pa roon. Kapayapaan sa ilalim ng pores. Liwanag sa likod ng mga mata. Tiwala sa sarili mong refleksyon. At iyon, higit pa sa anumang produkto, ang tunay na nagpapabago sa lahat. Pangwakas na pagninilay. Ang kagandahan ay kapayapaang nagkakanyang anyo. Sa huli, hindi naman talaga ito tungkol sa mga langis, hindi sa literal. Ito ay tungkol sa pagbabalik, sa iyong hininga, sa sariling ritmo, sa sarili mong pagkatao. Tungkol ito sa pag-alala na ang kagandahan ay hindi isang bagay na hinahabol. Ito ay isang damdaming mararamdaman kapag ikaw ay huminto. Itinuro ng mga monghe ng Budismo na ang kapayapaan ay ang pinakamataas na anyo ng paggaling. At kapag ang kapayapaang iyon ay nanahan sa iyong diwa, kusang lumilitaw ito. Banayad, tahimik, at hindi maipagkakaila sa iyong balat.
Ang kinang na hinahanap mo ay wala sa bote o sa filter. Nasa loob mo na ito, nakatago lamang sa ilalim ng pagod, natatakpan ng lumang gawi. Ang limang langis na ito ay paalala lamang. Paalala na ang pag-aalaga sa sarili ay hindi pagiging makasarili. Na ang mga ritual ay hindi luho, kundi pagpaparangal sa buhay. Na ang paghaplos sa iyong mukha ng may pag-ibig ay hindi kapangitan, kundi karunungan. Sa kulturang Pilipino, madalas nating sabihin, ganda sa loob, ganda sa labas. Ang tunay na kagandahan ay nagmumula sa kalooban. At marahil ngayon, matapos ang 7 araw ng pagturing sa iyong katawan bilang sagrado, makikita mo na ang matagal ng alam ng mga monghe. Ang kagandahan ay kapayapaang nagkakanyang anyo. At ikaw, sa pagiging tahimik, mahabagin, at buo, ay matagal nang nagniningning. Maligayang pagbalik sa iyong balat. Maligayang pagbalik sa iyong sarili.